Akala mo tapos na ang halalan? Akala mo ligtas ka na dahil may bagong kapitana? Sa Barangay Takipsilim, ang tunay na laban, hindi sa balota nagtatapos. Makinig sa pagpapatuloy ng kwento, Aswang sa Halalan, pagkatapos ng botohan. Hello po! Welcome to D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan, katatawanan, kilig at aral. Paalala lamang po na ang kwentong inyong maririnig ay pawang kathang isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Huwag din pong kalimutang i-follow ang aming mga channels. Sana po ay maaliw kayo sa ating kwento. Akala ng lahat, tapos na ang dilubyo. Nanalo si Lenlen bilang bagong kapitana ng Barangay Takipsilim. Pero ang hindi alam ng mga tao, ang totoong laban, nagsisimula pa lang. Mga kabarangay, salamat sa tiwala. Magbabago na ang Takipsilim. Mas maliwanag, mas ligtas. Grabe ka, Kapitana! Ang galing mo! Pero napansin mo ba? Simula nung nanalo ka, ang daming nawawalang manok at kapitbahay. Baka naglalamay lang sa kapitbahay o baka nag-unli sleep sa stress. Pero kahit si Lenlen ay may kinikimkim. Dahil sa C C T V ng barangay, may na-record. Isang anino, may pakpak, may mata na parang naglalaway. Kinagabihan, katakatakang pumunta si Marites sa abandonadong bahay ni Aling Pina. Aling Pina, buhay ka pa ba dyan? Akala ko natusta ka na nung rally. Ang kapangyarihan, hindi nawawala. Binabalikan lang. At ngayong may bagong kapitana, oras na para maghapunan. Oo, buhay pa si Aling Pina. Hindi lang basta buhay. Mas gutom, mas halimaw. Nung gabing yun, si Lenlen ay nag-iikot naman sa palengke upang